Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, <laughs> maarte kayo. Ngayon nandito tayo sa kusina at meron tayo, may kidlat. Meron tayo nakaready na ano, yan. And then, tingnan nyo guys yung sahig ko. Ayan oh, basa oh. Ayan, basa. Yan, basa. Yan oh. Dito nanggagaling yung tubig guys. Ayan oh. Yan, dito nanggagaling. Yan. Tumataas to, pwede mag-shower dito. So, yun na nga guys, no? Maglulugaw tayo dahil bawal tayong kumain ng kung ano-ano dahil sumingga na naman ang aking tiyan. Mga higala, sumingga na naman yung tiyan ko. So, magluluto tayo dito ng lugaw. Simple lang yung lugaw natin. Ayan guys, so meron tayong manok dyan na breast chicken. Nilaga ko na yan, pinalambot ko kasi ano lang yun. Napakasimple lang ng ating gagawin. So meron tayong handa na luya, sibuyas, and bawang. And then, kuha tayo ng bigas. So, meron tayong bigas guys. Ayan, konti lang siya.
So, ayan na nga guys, no, magre-ready na tayo para umpisahan na natin ang ating lugaw. So, meron na tayong pinainit na langis dyan para magisa na tayo ng luya, bawang, at saka sibuyas. So, napakasimple lang po yung gagawin natin sa lugaw dahil hindi ko po makuha yung suspas na luto na lugaw sa mga Bisaya. So, hindi ko makuha po yun. Bahala na, basta yung kung ano lang po yung maisip ko, ayan, gagawin natin <laughs> guys. Kaya pasensya na kayo. So, dahil masama ang ating tiyan ngayon, sumingga na naman. Bawal kasi ako ng mga matitigas na pagkain. Ganyan po ang ating ginagawa sa sarili natin. So, ayan guys, nilagay ko na yung bigas. Akin munang sinama dyan sa pagsaute ng ating mga luya, bawang at sibuyas. Pasensya na dahil wala tayong malagkit guys. So, bigas, purong bigas lang po yan. And then, nilagay ko nga pala yung sabaw na pinaglagaan natin kanina ng ating manok. And then, naglagay tayo ng cubes, chicken cubes para malasa po yung ating gagawing lugaw. So, ayan guys, ating halu-haluin po yan lagi dahil para hindi, actually hindi naman siya didikit kasi ano naman yan eh. Ibang kaldero naman yan. So, non-stick naman siya, okay lang yan. And then, pagka alam ninyo guys, matigas pa yung bigas, dagdagan natin ng tubig para maano talaga yung kanin. Malata talaga siya. Gusto ko yung sobrang lambot talaga ng kanin para maganda sa sikmura ko. So, ayan, dinagdagan ko po ng dalawang yahong pa na tubig and then naglagay tayo ng asin, kunting paminta, at kunting patis. Naglagay ako dyan guys. Ayan, para medyo malasa naman. Actually, dapat ano lang yan eh, wala siyang lahok, yung ilugaw mo lang talaga siya na walang ibang lahok kundi asin lang ng konti and then manok. So, pero gusto kong mag-vlog kaya ganyan po yung <laughs> ginagawa natin. So, lalagay na natin ang ating breast chicken, puro laman, walang balat, walang buto. Ayan guys. So, purong laman po yun para tayo makakain ng maayos. Ayan po yung pwede sa akin pag sumingga na yung tiyan natin guys. Kaya pasensya na sa mga hindi ko masusuportahan, no, dahil pag sumingga po yung tiyan ko guys, hindi talaga ako makaka ano ng maayos, makasuporta. So ayan, lagyan na natin ng patis. Kunti lang po kasi medyo may lasa na siya dahil meron tayong cubes na nilagay. So ayan, maraming salamat sa inyo lahat ng mga nanonood dito. Hindi ko muna kayo isa-isahin guys dahil hindi maganda ang ating pakilasa ngayon. Ayan, so maraming salamat at ayan na, nagsandok na tayo at tapos na yung ating nilulutong lugaw. Maraming salamat and God bless sa lahat po. Bye-bye!